Okay mga kabikers, good morning, good morning. Gawa na naman tayo, gawa na naman ang panadero, gawa na naman. Araw-araw tayo magluluto mga kabikers. Shout out sa lahat yan ng gising at tulog pa sa mga busy na pang nagluluto ngayong gabi. Kaya umaga, good morning. Mag alas 4 na mga kabikers. Oh, alas 4:01 na nga wala oh. Kaya gagawa na tayo. Magluluto na. Nakapainit tayo ng oven mga kabikers. Ayan oh. Init na ang oven. Ayan, magsasalang na tayo ng mga tinapay mga kabikers. Ayan, luluto na tayo. Shout out sa inyo. Good morning, good morning. Bangon na, bangon na. Kape na, kape na. Sa sulok ng mundo, mga kapwa ko OFW dati nung araw. Good morning, mga jeepney driver, bus driver, Grab driver, taxi driver dyan. Good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat. Ayan na, mag-uumpisa na tayo. Sasalang na tayo mga kabikers. Oh, wala pa.
Wala pa.
Wala pa akong luto.
Ay.
Nako, kamalas. Wala pa yo. Sasalang pala. Magsasalang pala ako. Gusto mo abot ko na lang dyan. Diyan ka ba?
Ha?
Gusto mo abot ko na lang dyan. Tawagin kita.
Saan?
Diyan. Diyan ba?
Eh, magkakape na doon.
Ay, wala. Wala pang luto eh. Sasalang pala ako eh. May bibili na. Wala pa ang luto. Yan mga kabikers, nakasalang na tayo. Yan. Oh. Yan na yung gawa ko. Lakas kung tawagin nila dito. Oh, yan oh. Yan mga kabikers. Ayan na. Luto na. Okay mga kabikers. Yan. Sige, sige, sige mga kabikers. Shout out sa inyo. Bye-bye muna. Hanggang dyan na lang muna ang video ni kabikers. I love you all.